Ay nako, Aling Maliit, kapapasok mo pa lang ng mall pero talaga namang nakapamili ka na agad ng iyong paboritong mga gamis. At ito na nga ang pinaka-exciting part dito. Syempre maligaya ang inyong mami dahil mag-grocery na naman kami. At sigurado naman akong hindi lang ako ang may gusto nito. Syempre lahat ng mga nanay, ito ang pinakamasarap sa pakiramdam, ang mag-grocery. Pero ang pinakamalungkot na parte ay syempre ang pagbabayad na sa counter. Dahil alam niyo naman na ang mag-grocery ay may kabigatan din sa bulsa. At syempre alam niyo naman mga kamami na ang pagbabudget ay hindi simpleng bagay lang yan. Dapat ay pinag-iisipang mabuti kung ano lamang dapat ang ating mga bibilhin at hindi. So syempre gusto ko lang i-share sa inyo mga kamami kung paano ako mag-grocery or mag-budget ng ating mga groceries. At bago nga kami umalis ng bahay, dino-double check ko rin kung ano lang yung mga kailangan namin na wala na talaga kaming stock. Syempre, kagaya ng pagkain ng aking aling maliit na si Alexa. Ang pagbabudget ko pala mga kamami, syempre binabase ko lang siya sa kung ano man nakukonsumo namin ng 2 linggo. At dahil nga nadagdagan na ng isa pang miyembro ng aming pamilya, si Aling Maliit, ay talaga namang ibang-iba ang aking budget noon nung dalawa pa lang ang aking anak kesa sa ngayon na talagang napakarami ng nadagdag sa listahan ng aking mga bibilhin. At hindi mawawala sa listahan ng inyong mami ang aking energizer na kape. Ay talaga naman dinagdagan ko na ang kuha at talaga minsan ako'y nauubusan at ako'y nakakadalawang kape sa maghapon. Sa mga pagkain nga naman ng mga bata ay minsan ay kasali na rin ang mami at dahil napapagusto din naman sa mga pagkain na nakakahiligan nila. At ito na nga ang kinatatakutan ng inyong mami, syempre ang bayaran time sa cashier. Ako nga'y kinakabakabahan na nga din at baka mamay kulang na ang aking budget. Ay naku, kaya hiya naman at ibabalik na uli sa lalagyan. Ay buti naman may natira pa din sa laman ng aking wallet, mga kamamay. Ay siya ay uwian na at nga si Aling Maliit ay inaantok na. Salamat sa panonood. Bye!